Oh, ang sarap ng bingka. Good morning, everyone. Kauntag bingka, guys. Na gamay ang liki pero lami. Lami yan, guys, oh. Kaunta.
Diri alin ay liki.
Lambot, guys, oh. Wow. Sobrang lambot niya, ang sarap.
Oh, lapad.
Ayun oh, malambot lang siya. Kain tayo, guys. Masarap to ano sa kape.
Hi guys, good morning. Kape na tayo. Ayan, coffee black ang aking kape. Sarap. Tapos itong, ayan, nakainan ko na guys, itong bibingka. Sarap ng bibingka, sobrang lambot. Ayan. Lambot niya guys. Kain. Kape tayo guys.